Hello sa inyong lahat. Ibabahagi ko ngayon sa inyo kung paano magpatubo sa dayami. At ang kailangan lang natin ay tatlong sako na malalaki katulad nito, kulay green. Kung wala kayong ganito ay yung 60 kilos na sako ay siksikin ninyo lamang yon. Bale, kailangan natin ng 6 na sako ng dayami. At kailangan din natin ng isang drum na pagbabadan ng ating dayami. At itong drum ay haluan natin siya ng lime o apog. Ito ay lime shell o dinurog na shell ng talaba. Ayan. At marami sa online yan. At pagkatapos natin mahaluan ay yung dalawang sako ay ibababad na natin siya ng 2 hours. Ang pagbababad lang natin ay 2 hours para hindi ma-over moist o para sa ganun ay yung susunod ulit na dalawang sakong dayami. Bawat dalawang sakong dayami, pag-ahon natin yung unang binabad natin, sa pangalawa ay haluan natin ulit yung tubig ng lime para sa pangalawang babad natin ng dalawang sako. So, ganyan yung ating paglalagay ng lime. Kung ilan yung gusto nyong ibabad, nasa inyo na. Mas marami, basta huwag kayong bababa sa 6 na sako para mas maganda yung kanyang init, yung pagkakakompose natin. Ito na, after ng 2 hours ay iahon lang natin at itambak natin sa isang lugar na kung saan ay bilad o direct sunlight. Kung bakit sa direct sunlight natin siya ikukompose, para sa ganon ay madoble yung kanyang init para mamatay yung amag ng Coprinus. Magkukumpose kayo doon sa tirik ang init mula umaga hanggang hapon. At balutin natin siya ng plastic na walang singawan. Kung wala kayong black, yan white, tapos lagyan nyo siya ng black. Kung black naman yung nabili nyo ay kahit na hindi nyo nalagyan ng white na plastic. Ganyan. After ng 3 days ay atin siyang babaliktarin at bale 6 days natin siya i-compose. Bale every 3 days ay atin siyang babaliktarin at pwede na natin siyang taniman. Itong video natin ay walang darak. Sa next time na lang natin gagawin yon sa another na video natin na gagawin. Bali itong pinapakita ko sa inyo ay ito ay walang halong darak o yung rice bran.
Yun yung makikita natin. Ito na, babaliktarin natin. Bali, mainit pala ito. Ganyan. Bali, ang init nito ay nasa 60 to 70 Celsius. Ganun siya dapat kainit yung ating pagpapa-compose o ating pag-compose. Sa ating pag-compose ay kinakailangan ay nasa 60 to 70 siya. Ganun dapat kainit para sa ganun ay makompose siya at mamatay yung mga amag, kung ano man yung amag na nasa dayami. Para sa ganun, ang bulba mushroom lang yung kakain sa substrate na ating gagawin. Yung init pala, kung paano natin malalaman, ay may mga nabibili sa online. Kaya maghanap na lang kayo doon at mura lang naman. Sorry para sa ating naputol na video, hindi natin na-record kung paano magbuhat ng dayami. So buhatin lang natin at ilagay natin lang siya, itumpok lang natin. Kung single bed lang kayo, ay ang taas niya ay nasa 6 to 10 inches lamang. Itong bed na tatlo ay tag 6 inches yung kanyang kapal. So siksik yan. At siniksik natin yung mga bed na yan. Bali ang sukat niyan o kapal ng bed na yan ay nasa 6 inches. At tayo ay ngayon mapiprepare ng mga binhi na ating gagamitin. Dudurog-durugin lang natin siya sa isang lalagyan at pwede rin ninyong haluan ng harina o darak, rice bran o hindi na. So akin ay hindi ko na hinaluan dahil maganda naman yung ating binhi na aking tinitinda dahil ito ay mayroon ng darak. At ito yung ating ilalagay sa mga bed natin. Bali itong dalawa pala, yung una at saka pangalawa na layer ng ating bed ay nalagyan na to. Hindi lang natin nakuhanan ng video. Akala ko ay nagre-record, yung pala hindi pala nagre-record. So, itong last na lang yung aking ipapakita kung paano ako maglagay ng binhi. Ganyan ako maglagay ng binhi, walang patawad.
At nasa inyo na, pwede naman konti lang yung ilalagay nyo. Pero sa akin, ganito kasi ako maglagay ng binhi para mas marami o mas maganda yung tubo niya. Dahil nakita ko, napansin ko na karamihan ay doon sila mismo sa binhi na nilalagay na tumutubo yung mga kabute. Kaya pinupuno natin yung sa ibabaw para doon sila tutubo at saka sa ilalim. Mayroon plastic doon sa ilalim ng ating bed. Ay kukuha lang tayo ng plastic na clear at babalutin natin siya. Nasa ganon ay ma-maintain yung kanyang moisture. Pag hindi natin to kasi gagawin ay maaaring matuyo yung ating bed. Kung single naman, kung doon kayo sa lupa ay pwede na yung isang plastic lamang. Huwag nyo na siyang igaganito. Basta yung kapal niya ay nasa 6 to 10 inches lamang. Para sa ganon ay hindi masyadong makapal kasi hindi maganda rin pag medyo makapal yung ating bed. Ganyan. Pagkatapos ay akin nang nilagay yung plastic na pangalawa para sa ganon ay hindi siya matuyo dahil sa sobrang lakas ng hangin dito sa akin.
Mga ka-mushroom. Yan o, kapal lang, mas makapal yung dito sa ano, sa ibabaw. Mas makapal siya.
After ng 5 days o fully ramified na yung ating bed na makikita natin ay marami ng amag o lahat ay amag na ng bulba, ay atin siyang didiligan ng tubig na may lime. Kung bakit natin ginagawa ito, para sa ganon ay ma-maintain natin yung kanyang pH level. Dapat ay nasa 7 to 8 lamang. Para sa ganon ay gagapang yung ating kabute at tutubo yung ating kabute. Hindi siya maasid. Kaya natin siya ginagawa yung mga ganitong pamaraan. Dinidiligan natin siya para sa ganon ay maganda yung kanyang magiging resulta, yung kanyang pagtubo, para hindi maasid kung bakit tayo binabasa. At isa na rin ito na ginagawa natin ay para ma-force yung mga amag na tumubo. Kaya natin siya dinidiligan ng mayroong lime para mabawasan yung acidity ng ating substrate.
Binutas-butasan din natin yung mga plastic niya para makahinga sila. Kasi pag hindi natin bubutasan yung mga plastic ay hindi sila makakahinga, hindi sila tutubo. At siguraduhin natin na maliwanag. Kaya nga tayo gumagamit ng clear na plastic sa ating pagpapatubo. Para sa ganon ay after ma fully ramified yung ating bed ay mayroong liwanag. Pero hindi siya direct sunlight. Iba yung direct sunlight kasi pag direct sunlight ay matutuyo yung ating bed. Ang ibig kong sabihin ay yung liwanag lamang. Hindi natin kailangan yung sikat ng araw, kundi yung liwanag lang. Para sa ganon ay tumubo yung ating kabuting saging o bulba mushroom sa ating bed. Basahin din natin yung buong paligid ng ating bed para sa ganon ay ma-maintain yung moisture. Pag sa lupa kayo nagpatubo ay sa paligid ng ating bed. Pag ganito naman sa akin, ginaya ninyo, ganyan, basahin lang natin sa kanyang paligid para ma-maintain yung kanyang moisture. Good morning sa inyong lahat. At ito na yung ika 8 days natin. Medyo lumalaki na. Ayan. Yan yung dayame na hindi na pinasteurize. Ayan, umusbong na rin sila dito. Pati dyan sa kabila. Ayan o. Ayan. Medyo meron na rin dito sa kabila. Ayan o. Ayan. Umusbong na rin sila. Yung sa kabila. Ayan o. Makikita ninyo ang daming mga ang daming ano na mushroom o. Ayan. Dito na yung sa may kabila. Ayan o. Ito yung sa may baba niya. Ayan, meron pang naalis na <laughs> pinheads. Ito naman yung sa may baba. Ayan. Ito hindi na pinasteurize to na dayami. Kung makikita ninyo ay maganda siya.
At maraming tumubo. Ayan o. So ito, napakaraming tumubo dito sa may ibabaw niya. Oh. Ayan. Ewan ko kung hanggang sa may dulo ay mayroon tumubo. Kasi hindi ko makita. Yan, tingnan na lang natin ng camera. Yan, kung may makikita kayo dyan. Medyo natuyo dyan. Yan. Ito yung sa may iba. Meron na rin mga tumutubo. Yan. Oh. Yan. Kita ninyo yung pinheads na yan. Yan. So, ika 10 days na ng ating bulba mushroom. So medyo malalaki na sila. Yan, papakita ko lang sa inyo. Tapos may mga tumutubo pang pinheads. Yan o, lalaki na o. Lalaki pa yan bukas. Yan mga yan. Ayan. Meron pa dito oh. So marami siyang tumubo dito banda. Tapos ito naman yung pangalawa. Ayan, medyo dumarami na rin. Ayan yung mga pinheads niya. Ito yung mga buttons niya. Tapos ito yung sa may ano baba ng taas. Yan o. Yan yung sa may taas. Tapos ito naman yung kabila. Tapos meron din dyan, <clears throat> meron din doon. Tapos dito meron din sa may dulo. Yan o. Yan, makikita ninyo mayroon din dito sa gilid. Dito mayroon din. So lipat tayo. Lipat tayo dito sa may baba. Ito naman sa may baba.
Ayan. So ito na yung sa may baba niya. Medyo mayroong mga insekto pero okay lang yan. Ayan o. Bali marami rin tumubo. Ayan. So dito, ito medyo natuyo dito sa gilid niya. Meron din dito sa may baba. So ito yung baba niya. Ayan. Yan yung baba niya. Okay. So ito na. After ng ngayon, hapon, medyo lumaki na sila. Masyado na sila malalaki. Parang itlog na. Ayan, parang itlog na yung laki niya. Pati dito sa may dulo. Ayan. Pati doon. Kung mapapansin ninyo, mas malalaki na naman to bukas. So, yan lang. Ganyan lang yung gawin ninyo. Ito, pinheads pa lang. Pero ang lalaki na oh. Pinheads pa lang yan, pero malalaki na. Ayan. Tapos, yung dito sa baba ay malalaki na rin. Yan oh. Ito naman ay medyo may pagka-black itong variety. Itong strain nito, yung bulba dito sa baba. Doon sa taas medyo may pagka-brownish. Ito black. Yan oh. So ayan, makikita ninyo kung gaano kakapal. Ayan. Sana nakatulong itong video na ito sa inyo at huwag niyo sanang kalimutan na mag-like sa ating video at mag-share at subscribe para na rin sa tulong sa ating channel. At medyo puyat pa ako dahil gumagawa ko ng sponsor. Salamat sa inyong panonood. Sana ay nakatulong itong video ito para sa ganon sa mga gustong mag-business ng mushroom na <clears throat> sinusunog lang yung dayami sa inyong lugar ay pwede ninyong gayahin itong video na ito at pwede ninyong pagkakitaan. At pwede rin na pang hobby lang o kaya inyong libangan lamang. So yan lang at God bless sa inyong lahat. At Shout out sa kay Franz Mushroom TV at saka kay Ka-Hunter Vlog. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel.